Kalakwachero, kalakwachera, halika samahan niyo kaming mag-picnic at manguha ng berries. Halika kayo, samahan niyo kami dito sa forest. Yes, maganda ang weather para mag-picnic. So, kesa mag-almusal kami sa bahay, dinala namin dito sa forest ang aming almusal. O, diba? O, ayan. So, almusal tanghalian na namin yan. O, tapos natin mag-picnic. Ayan, mangunguha kami ng berries. At ngayon maraming berries dito sa forest. Ayan o, ang daming berries. Ang sarap at very healthy, healthy pa talaga to. Super yummy! Ayan, ang daming berries. Pero dahan-dahan lang sa pagkuha ng berries kasi baka ikaw ay matinik. Ay nako, ang tinik-tinik pa naman niya. Sobra. O, madami ka na nakuha, my love. Ang daming berries. Yummy! Gusto nyo? And then after manguha ng berries, lakad-lakad sa farm. At dadalawin namin ang mother and father ni my love. Dito kasi sila isinaboy dito sa puno na to. Sa farm, dito sa forest. Ganun lang. Oo, nakakaawa naman. Kaya no, we pray para kay Mother, Sus at Frank. Ayan, andyan sila. So, ang mga anak ko nag-engrave. In-engrave pa nila si, si father at mother ni my love, si Opa Oma. Ayan, nag-engrave sila doon ng kanilang pangalan. F and Love S at with cross pa. Ayan, and ngayon ay pauwi na kami. Tapos nang maglakad-lakad sa forest. O, diba? Nakaikot kami ng forest at naiikot first time ni Mark na maglakad sa forest. O, takot ka? Akala mo may ahas dito. Wala. Maganda ang forest. Masarap maglakad sa forest. Long time din na hindi na kami nakapaglakad sa forest. Oh. Namiss kong maglakad. Actually, super relaxing maglakad sa forest dito sa Netherlands. Thank you for watching.